Mia! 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 Dali, come here, come here. Yay! Good job. Ah, are, are. Ah. Good job si Mia. Po si Mia, guys. One month na po si Mia ngayon. Nagpa-practice na siya ng lipad. Mia! Mia! Ayan. Practice siya ng lipad. Dali lang. Ito yung ilawan, madilim. Practice si Mia ng lipad. Halika! Come here. Mia! Mia! Kalat. Mia! Ini. Halika din. Practice ka ng fly. Siya, practice ng fly. Lipad. Lipad si Mia. Yay! Fly, fly si Mia. Ay, ba, sorry. Lipad na ikaw. Ayan. Nagsisisilip pa siya. Sinisilip niya kung saan siya lilipad. Fly, fly, Mia! Mia, practice na ikaw lipad. Mia! Practice ikaw lipad. Go! Go, go, go in the curtain. Oh, doon. Lipad na ikaw. Uy! Ba't ayaw mo lumipad? Ayaw lumipad, guys. Lagay ko muna din eh para siya lilipad. Oh, sige. Diyan. Kain ka muna ng kanin dyan. Hmm. Malay mo lilipad ka na. Lilipad! Lipad si Mia. Lipad ikaw. One month ka na eh. Kumpleto ng pakpak. At saka, may buntot ka na. May balahibo. Pag kumpleto na yan, guys, lilipad na yan. Fly, fly na si Mia. Ba't pilay si Mia? Parang pilay. Lipad na, Mia. Sinisipat pa niya kung saan siya lilipad. Ba't parang pilay nga? Ay, o ganyan sadya maglakad ang ibon. Nininervyos ka pa? Fly na ikaw. Punta din sa akin. Dali. Yun! <laughs> Yun! Mia! Halika! Mia! Mia! Nasaan na si Mia? <laughs> Nawala ng video ko. <laughs> Nawala ng video ko, Mia. Dili! Dili ikaw, dali! Ang gulo-gulo ko mag-video, no? Halika, hindi kita makikita eh. Pag nalipad, dali. Lipad na ikaw. Lipad na, Mia. Dali.
Many time. Sinisipat mo pa kasi kung saan lilipad si Mia. Ayaw mo nang lumipad. Lipad na ikaw! Practice si Mia guys ng lipad. Practice na ikaw lipad. Mia! Yan guys. Thanks for watching. Update na lang ulit. Kasi si Mia ay wala pa sa mood na maglipad na maglipad. Kanina lumipad ng lumipad. Ngayon bibidyuhan, ayaw lumipad. Mia, bye-bye guys. Update kay Mia ko. One month na si Mia. Ayan. Thanks for watching. Bye-bye. Yan, hindi na magbabay tayo. <laughs> Hindi mapindot. Hindi mapindot yung babay natin. Kasi